Nay! Bakit lahat ng gamit ko nasa labas?
Talagang doon na yon. Kanina pa kita inaantay, imbis ikaw mag-ayos. Anong oras na? Gabing-gabi na.
Inay, namalengke ako, di ba? Nagpaalam ako sa'yo.
Namalengke, ganitong oras ng gabi? Saan ka naglalamierda?
Nay naman, namalengke ako tapos traffic! Hindi mo ba naiintindihan yon?
Oo, magmula ngayon, yung mga gamit mo, ilipat mo doon sa garahe. Doon ka na matulog. Total naman, may karton doon, may electric fan. Doon ka sa tabi. Doon, sa tabi ng aso.
Eh, Nay, ba't mo ako papatulogin doon?
Ay, doon ka na nga talaga.
Eh, may sarili kaming kwarto ni Francis.
Andi dito yung mga kapatid ni Francis. Doon ko patutulugin tong dalawang to. Alam nga naman naririto tong mga to. Dito ka rin matutulog. Mga lalaki tong mga to, oh. Doon ka na.
Grabe naman kayo, Nay. Hindi na kayo naawa sa akin?
Ano namang iaawa ko sa'yo? Ayos na ayos ka naman, oh.
Francis?
Hello?
Ah.
Ah, kumusta kayo dyan?
Ano? Ano ba? Nay!
Hello, anak.
Ay, hello ma.
Oh.
Kamusta na kayo dyan?
Oh, ayos lang naman kami. Ikaw ba? Kumusta ka dyan?
Ito, katapos ng trabaho eh. Nga pala ma, papadala ko ng pera si Mrs.
Mm.
ko sa inyo rin.
Ay, hindi. Sa akin mo na, anak, ipadala lahat. Kasi itong asawa mo minsan, hindi ko maintindihan kung saan dinadala yung mga pera mo. Gabing-gabi na umuwi, pamili ng pamili, kung ano-anong ino-order sa Shopee. Eh, sa akin mo na idiretso. Eh, minsan na makakaipon kayo, hindi kayo talaga makakaipon.
Ito ba yung sinasabi niyo ma?
Kaya, oo!
Halos gabi-gabi naman kayo nag-uusap ni Eden eh.
Eh, alam nga naman sabihin niya pa naman yung kasalanan niya lagi sa'yo. Eh, basta next time, pag nagpadala ka, ilagay mo na lang sa pangalan ko, ako na lang ang kukuha. Sa akin mo na lang ipadala.
Oo ma, maraming salamat talaga na sinabi niyo sa akin to. Kung di dahil sa inyo, hindi ko pa ito malalaman eh.
Oh, siya. Oh, siya, ingat ka dyan, ha?
Ah, sige na ma, sa'yo ko na lang ipapadala.
Oh, sige, sige, ingat ka dyan.
Tatrabaho pa ako.
Oh, sige, anak.
Alam mo, Nay, titiisin ko pa na minamaltrato mo ko eh. Pero yung tatanggalan mo ko ng karapatan sa asawa ko, pati sa pamamahay na to, hindi ko yung tatanggapin.
Hoy, ikaw babae ka, ayusin mo sumagot sa nanay namin, ha?
Tsaka Nay, tignan mo, papayag ka ba ginaganyan ka ng babae niyan? Laki-laki ng panga.
Ano palagay mo sa amin, ha? Wala rin kaming karapatan? Ako, nananay? Eh, mga kapatid? Oh.
Ako na yung asawa, Nay. Kayo pamilya kayo. Pero sana naman, nasa boundary pa rin kayo.
Asawa ka nga, hindi ko nga alam kung saan ka napulot kasi.
Teka lang, Nay. Ano? Ah, boundary pala ha! Eto, boundary mo!
Anong gagawin niyo sa akin?
Ang ganahe!
Ano ba? Bitawan niyo ako! Ayan, ang daming lamok. Ang init-init pa. Diyan ka nga muna. Nay! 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 Pagbuksan niyo ako, Nay! Nay, maawa naman kayo sa No! Nay!
Ano ba? Anak ng tipaklong naman to, oh. Natutulog ang tao eh! Ano ba?
Eh, Nay, ang dami-dami kasing lamok. Hindi ako komportable na matulog. Eh, baka naman magkasakit ako ng dengue.
Tulog na, napaka-istorbo mo. Talaga, talaga.
Inay naman, baka pwede naman ako siya sa sala.
Ayan o, magkumot ka! Lakad ka na doon! Natutulog na kami dito! Aburido ka eh! Lakad ka na doon!
Nay, Nay naman, maawa kayo sa akin.
Istorbong to! Paano ka matutulog dito? Yung mga kapatid ni Francis nasa kwarto. Ako nasa sala. Saan ka matutulog dito? Kaya nga sabi ko sa'yo, doon ka na matulog eh. Ando doon na nga yung mga gamit mo.
Nay naman, Nay, sige na. Wala na nga akong pamilya, kayo na lang pamilya ko dito.
Tama na, Eden.
Francis,
Alam ko ng lahat. Na lalaki ka, na wala ako dito. Paano mo nagawa sa akin to, Eden? Ha? Hindi ka ba nakontento sa akin?
Francis, hindi yan totoo. Ba't ka naniniwala dyan sa nanay mo?
Tama na, Eden. Alam ko na lahat. Habang wala ako dito, na nalalaki ka.
Francis, hindi ako nang nalalaki. Bakit ka ba naniniwala sa nanay mo?
Sinungaling ka!
Ikaw yung sinungaling!
At isa pa, Eden. Pati ba ng pera na pinaghirapan ko, nilulustay mo lang para sa mga lalaki mo?
Francis! Yung lahat ng perang pinapadala mo, kinuha lahat ng nanay mo!
Anong kinuha lahat?
Hindi totoo yan, Eden.
Anong kinuha lahat?
Eh bakit totoo naman ah?
Ano pinapamukha mo? Sinungaling yung nanay ko? Ha?
Oo! Sinungaling na sinungaling nanay mo!
Pwede ba, Eden? Umalis ka na?
Francis, what?
Ayaw mo talaga umalis, ha?
Sige, umalis ka na.
Umalis ka na!
Francis, ano ba?
Balot? Balot, bili na kayo! Balot? Ay, miss! Miss! Anong ginagawa mo dito sa labas? Ang daming lamok dito. Oh. Ba't dito ka natutulog? Tsaka, oh my God, ang init-init mo! Nag-aapoy ka sa lagnat!
Tulungan mo.
Miss! Miss! Tulong! Tulong! Miss! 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 Tulong! Tulong pa! Miss? Miss?
Sino ka?
Miss, huwag kang matakot. Ako si Marimar. Nakita kasi kita sa labas ng bahay niyo eh. Tapos, doon ka natutulog sa labas eh. Madaming lamok. Tapos, nilapitan kita. Inaapoy ka ng lagnat eh. Tsaka, bigla kang nahimatay. Kaya dinala na kita dito sa ospital. At tsaka, huwag kang mag-alala kasi maliit lang naman yung bill ng hospital mo dito. Tsaka, binayaran ko na din.
Nako, salamat Marimar ha. Hindi ko alam kung paano kita babayaran.
Eh, kaya naman nandun ako sa labas. Gawa ng biyanan ko. Pinalayas ako. Kaya wala na akong matutuluyan ngayon.
Naku, alam mo, naiintindihan kita kasi ako rin eh, pinalayas din sa pamilya ko. Kaya eto, mag-isa na lang ako sa buhay, mag-isang kumakayod. Kaya nararamdaman ko yung nararamdaman mo ngayon. Actually, alam mo ba, pangarap ko talaga na balang araw na maging isang fashion designer, na maging isang sikat na fashion designer. <laughs> Oh, ikaw, kwento ko naman, ano ba pangarap mo?
Ang galing naman nun. Pangarap ko, eh magkapera. Para naman magawa ko lahat ng gusto kong gawin. Lalo na mapamukha ko dun sa pamilya ng asawa ko na kaya kong tumayo sa sarili kong mga paa.
May naisip ako.
Ano?
Bakit kaya na hindi natin simulan na magnegosyo?
Eh, wala naman tayong puhunan eh.
Huwag mo na problemahin yun kasi yung panggastos ko sana sa mga lalaki, <laughs> igastos na lang natin sa panimula nating business.
Okay yun ah.
May 20K kasi ako naipon eh, kaya siguro naman sakto na yun, di ba? Ano? G?
Tayong dalawa?
Tayong dalawa.
Naku, maraming salamat sa tiwala mo ah. Napakasaya ko kasi andyan ka at naniniwala pa sa akin.
Ay, ano ka ba? Wala <laughs> yun. Alam mo naman, naiintindihan ko yung nararamdaman mo eh. O siya, sige, labas na muna ako ha. Asikasuhin ko lang yung papel na para maka-exit na tayo dito sa ospital.
Sige, hintayin kita ah.
Magaling ka ha.
Grabe, ang ganda. Alam mo, napakaganda talaga ng mga designs nyo.
Thank you po ah.
Kaya nakapag-decide na kami mag-asawa na sa inyo na kami kukuha ng mga supply ng mga gowns.
Ay, thank you so much po.
Alam nyo ba na marami kaming itatayo? Hindi lang dito sa Manila. Meron din kami sa Cebu tsaka sa Davao.
So, kayo yung kukunin namin supplier para sa mga gowns na kukunin namin.
Ay, naku ma'am, maraming salamat po. Hindi po kayo nagkamali ng pinili.
Ang galing ka talaga ng designer mo eh.
Kaya nga po eh. Ah, sige ma'am, pakipirmahan na lang po yung contract.
Ah, sige.
Yeah!
Tapos, ibibigay ko po sa inyo yung original copy. At, ayan. Sige po.
Grabe. Thank you so much. So, I'm looking forward para pag nagbukas pa kami ng another branches, eh, mas marami pa tayong collaborations na magaganap. Okay.
Ay, naku ma'am, maraming maraming salamat. Pero ma'am, bago kayo umalis, Baka naman pwede ko kayong kuning ninang at ninong sa magiging anak namin ni Lando.
Buntis ka pala.
Opo!
Effort na effort ka. Pero sige, okay.
Ah, thank you!
Basta, pag nanganak ka, kailangan nandun kami para masigurado namin talagang may lalabas dyan.
Ay, oo naman. Tsaka nararamdaman ko lalaki ito eh.
<laughs> Ah, siya, sige
Ah, sige.
O, sige po.
na, mauna na kami.
Mukha nga lalaki lang, oh.
<laughs>
Ah,
Sige po, ma'am. After naming makuha yung ma-photocopy ang contract, ibibigay po namin sa inyong original.
Okay, sige.
Sige.
Ipasend nyo na lang, okay?
Sure po.
Thank you!
thank you.
Thank you!
Thank you very much!
Thank you!
Thank you, Marimar.
Congrats.
Thank you!
Thank you po.
Congrats po.
Thank you! Thank you! Thank you! Ah! Galing mo dun, Ceci!
Ang galing. Siyempre, ikaw napakagaling mo mag-design eh.
Oh my God! Sumisipa yung anak ko!
Hoy, ilusyonada ka? Tsaka minsan naman magbra-bra ka. Tignan mo naman yung dibdib mo. Eh,
Pasok! Customer yun. Ah.
Pala, Eden. Pumunta ako dito para manligaw.
ang kapal naman ng mukha mo. Manliligaw ka. Matapos ang lahat ng ginawa mo sa akin. Baka nakakalimutan mo, Francis. Matagal na tayong annulled.
Ako ba, Eden? Matagal na yun. Tsaka alam mo, pinatawad na kita.
Ako pa? Pinatawad mo? Eh, ikaw nga yung may atraso, di ba? At isa pa, Francis. Wala nang silbi yung panliligaw mo ulit sa akin. Kasi, alam ko na ang halaga ko simula nung nakilala ko si Marimar. Eh, hindi naman ako uunlad at yayaman ng ganito eh. Kung nagstay pa ako sa inyo.
Eh, pati ako, hihingi sana sa'yo ng dispensa kung ano man yung mga nangyari sa atin.
Nay, matagal ko na kayong pinatawad. Pero hinding-hindi na ako babalik sa inyo.
Eh, kaso may ilalapit sana ako sa'yo eh. Kailangan ko kasi magpa-opera, wala kaming malapitan, wala na kasing trabaho to eh.
Aba, aba, aba! Ang kakapal naman ng mukha nyo, manghingi ng pera. Aba, kung wala kayong pera pampa-opera, doon kayo magpa-opera sa tagakatay ng baboy para makalibre kayo.
Grabe ka naman, asawa naman niya to eh.
Nay, asawa? Eh, Nay, annulled na nga kami, di ba? Narinig mo ba? At alam mo yun, matagal na kaming annulled. At wala na kayong karapatan para paghingan pa ako ng pera.
Grabe ka naman, Eden.
At isa pa ha, pagkatapos niyong ipagtakwilan itong si Eden, nilait-lait, at kung ano-anong ginagawa niyong pang-insulto sa kanya, tapos ngayon na medyo nakakaangat na siya sa buhay, tsaka kayo babalik at hihingi ng pera, ang kakapal naman ng mga pagmumukha ninyo.
Grabe ka naman, Eden. Parang walang tayong nagsamahan ah. Dati nung wala akong trabaho, ako nagpapadala sa'yo. Tapos ngayon nagkapera ka lang?
Pinaganito mo na kami?
Francis, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo, lahat ng pinapadala mo, yung nanay mo'y nakinabang. Kaya wala akong utang na loob. Kaya kung ako sa inyo, umalis na kayo bago magpatawag ako ng security.
Security! Security!
Ano na?
Ano? Hindi kayo alis, ha? Security!
Tumigil ka na.
Security! Ay naku, Ceci! Simula ngayon, huwag mo nang isipin yung mga yon. At saka isa pa, mag-focus ka na lang sa sarili mo para mas lalo pa tayo umangat!
Totoo, agree ako sa'yo. At isa pa, hindi naman natin ikakaunlad yun kung pagtutuunan natin yun ng pansin eh.
Na? <laughs>
Kaya maraming salamat, Marimar, ha.
Ano ka ba, Ceci? Walang ano man yun. Best friend na rin tayo ngayon. <laughs>
O siya, tara na. Lunch na tayo?
Asya, sige. Mauna ka na kasi kakausapin ko pa si Lando saglit eh.
<laughs> Sige, enjoy kayo.
<laughs> Sige. Mm-mm.